One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. Happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bonggang bilis ng araw, no? Ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng February. O, di ba nakakaloka? One week to go. Katapusan na ng buwan ng February. Papunta na tayo ng March at summer na. Diyos ko, ang bilis talaga ng panahon. Kaya dapat i-enjoy lang natin yung everyday na araw natin at huwag masyadong magpa-stress. At syempre, alagaan natin ang ating mga sarili, di ba? Kailangan konting exercise, konting sayaw-sayaw, relax, huwag puro trabaho. At eto na, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa lahat naman ng mga solid na makamama Sam dyan, maraming salamat kay Eddie. And then, of course, kay Daddy Eddie. Thank you so much. And then, kay Yaya Muhammad. And then, nandiyan dyan din si Barbet Elizalde. Thank you so much. And then, of course, kay Christine Ann Perez, maraming maraming salamat. Kay Madam Henrietta Solidad, thank you. Kay Ryan Ventura, maraming salamat. Kay Madam Jenaline Napaton, thank you so much. Sa walang sawang suporta at binibigay ninyo na talagang one hundred percent sa aking ano channel, di ba? Maraming salamat. So, yon. And then, of course, ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ka Mama Sam, bakbakan or tapatan ng mga pambato na sina Kenneth Cabungcal at saka syempre si Kurt Bondat dito sa Mister Pilipinas Worldwide twenty twenty-five. Mama Sam, tingin mo, sino ang mag-uuwi ng titulong Mister Supranational sa kanilang dalawa? So, ayan na nga, syempre, di ba, nakita na natin na talaga naman Ay nako, yung officially candidates ng Mister Pilipinas Worldwide ay in-announce na nila. And then ito ay bakbakan ng mga nagagwapuhang lalaki. At isa nga dito sa mga inaabangan natin siya, si Kurt Bondat. Pagkatapos na lumaban ng Mister World at ito ay nandito siya para itry or sungkitin ang corona ng Mister Supranational. So, tingnan natin kung yung title na to ay mabibigay kay Kurt Bondat. Samantala si Kevin nakikipagsapalaran din na makuha ang titulong Mister Supranational. Pero ang tingin ko kay Kenneth, parang much better sa kanya yung Mister International. So, tingnan natin. Malalaman natin yan very soon kung sino ang mag-uuwi sa kanila ng corona. Pero tansya ko ha, ang magiging Mister Supranational dyan, I think si Kurt Bondat. So, yon ang abangan natin. Kung sa kanya nga ba mapupunta ang titulo ng Mister Supranational twenty twenty-five. So, yon. So, syempre excited tayo dyan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, ay nako, ito nga, mainit na pinag-uusapan sa social media, si Micah Cambling Martinez is back. Bat siya ni Ahtisa Manalo nung nakaraang taon. So, sa madaling salita, sa mga kandidata, hindi lang si Ahtisa Manalo ang returning queen, di ba? Hindi lang siya yung nagbalik na kandidata dahil isa nga dito sa mga nagbalik ay ito ang pambato ng Nueva Ecija na ngayon ay Cabanatuan na na si Micah Cambling Martinez. Ang masasabi ko ay bongga dahil sa pangalawang pagkakataon, syempre siguro naman, baka naman mapansin na ang kanyang laban, <laughs> di ba? Siguro naman makakarating na to sa semifinals and then ayun, so alam niya na kung ano ang meron sa Miss Universe Philippines, so dapat alam niya na rin yung mga galawan niya. And then of course, excited tayo kung ano nga ba ang ipapakita ni Micah dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. At ngayon pa lang, good luck sa'yo. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Iligan City dito sa Miss Universe Philippines, ma uh, Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Mama Sam, tingin mo, papalo ba to ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss Universe Philippines? Yes, of course. So parang feeling ko yung beauty niya talaga naman, ay nako, kumakabog. Ngayon pa lang nararamdaman ko. Malayo ang mararating ng pambato ng Iligan dito sa Miss Universe Philippines kasi nga, di ba, nakita naman natin yung beauty na meron siya ay talaga naman, ay nako, pasabog, maganda, at talagang masasabi ko, kabogera, ang ganda na meron siya. And ngayon pa lang, good luck and then wish all the best para sa kanya, di ba? Ay nako, nakita ko nga yung mga iba-ibang pictures niya. Sabi ko, ay nako, may ibubuga talaga itong si Juliana Acot uh, Fresado na sabi ko, nako, mukhang Mag-iingay ngayon ang Iligan ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Do you agree? Tingin ba ninyo talagang papalo siya ng bonggang-bongga? Sabi ko naman ako, ganda pa lang niya ngayon ay talagang kabugera na, di ba? So, abangan natin kung anong eksena na ipapakita niya sa Miss Universe Philippines. So, I'm so excited. Pero ito, mas mae-excite ka. Dahil ang ating Miss Global Philippines twenty twenty-four twenty twenty-five na si ex, ano, Sina Ramos ay e-eksena na ng bonggang-bongga. Yes! Ito na nga, syempre nagpre-prepare na ang pambato natin sa Miss Global twenty twenty-five. So, ang tingin ko, nako, kung beauty ang pag-uusapan ay talaga naman panalo ang ganda na meron itong si Hena. Tama ba? Hena Ramos na talagang masasabi ko din in fairness sa kanya ha, yung ganda. So parang feeling ko after natin manalo noon ng Miss Global, mukhang makukuha uli natin this year kasi iba talaga yung dating ng babaeng to. Sobrang diyosa, sobrang winner ang beauty. Sobrang winner ang beauty na meron siya. Kaya abangan natin ang pambato ng Miss Global Philippines twenty twenty-five sa magaganap na Miss Global. So ano tingin ninyo? Aarangkada ba to? Corona ba? So ako tingin ko sa kanya, Corona. Mag-uuwi yan ng Corona. Hindi Corona ang tinik ha. I think Corona talaga. So yon! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo si Katrina Llegado kaya ang tatanghalin ngayong bagong Miss Universe Philippines? Katrina Llegado, Diyos ko, nakakaloka si Katrina Llegado, no? Talagang maganda talaga siya. Yung press, press, press presentation pa lang nila, yung press conference, oh my God. Sabi ko nga, iba talaga yung beauty na ino-offer niya. Medyo naluloka din ako sa ganda na meron siya. So, hamon at challenge. Ito yung pangalawang pagkakataon na nagbalik siya din sa Miss Universe Philippines. So, I think mas prepared siya ngayon dahil nakita naman natin, Diyos ko, relax na relax si ganda. At talagang masasabi ko in fairness ha, kung hindi niya makuha ang Miss Universe Philippines, I think pwede siyang Miss ano, Supranational. So, yon. So, parang feeling ko, kaya niya mag-supranational. May nagsasabi, si Katrina Llegado daw ang ipadala natin sa Miss Cosmo. I think much better sa kanya yung Miss Supranational kesa sa Miss Cosmo. Kasi parang feeling ko, yung ganda niya talagang kakabog sa Supranational. Pero kung Cosmo ang makukuha niya, Diyos ko Lord, baka maloka siya sa mga impacta doon. <laughs> Charot, so yan. Anyway, so good luck dito kay, ano, kay Katrina Llegado. And tingin ko naman may palalagyan siya. Meron siyang kalalagyan dito sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five, promise. Parang feeling ko mag-uuwi na siya ng corona. Charot! So yun, kasi di ba marami ng corona ngayon dyan. So parang feeling ko, Yes, isa siya sa mga kokoronahan talaga. Imposible na hindi to mabigyan ng corona. Yung ganda niya, ay nako, naluloka talaga ako sa kanya ng bonggang-bongga. So parang feeling ko papalo. So abangan na lang natin at tingnan natin kung ano ang ipapakita niya eksena sa Miss Universe Philippines. And then, para naman sa sumunod natin chika, Mama Sam, Kabugan Sultan Kudarat, Siniloan Laguna, Quezon Province, mga binibining Pilipinas girl. So tingin mo, Mama Sam, sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila ng Miss Universe Philippines? To be honest, medyo mahirap to kasi alam naman natin na talagang kabugera naman talaga ang tatlong kandidatang to. Sa ngayon, ang nakikita ko, iba yung eksena talagang ibinibigay ngayon ni ano, Yllana Aduana. Si Yllana Aduana kasi parang feeling ko siya talaga yung isa sa mga matinik na kalaban ngayon ng mga kandidata. And then, ayun, so running din for the crown talaga si Ahtisa Manalo. Alam naman natin si Ahtisa Manalo na hindi rin yan papayag na siguro this year talaga. Mukhang parang nararamdaman ko, Diyos ko Lord, makikipagpukpukan to ng bonggang-bongga. Si Chris, ano naman, si Chelsea Fernandez naman, hindi ko alam. Pero tingin ko sa mga taga-Binibini ngayon, talagang palaban sila at nandoon sila na talaga ang target nila ay makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. So in fairness, mukhang taga Binibining Pilipinas na yata ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. At yan yung abangan natin. So yon, good luck. Hindi ko pa kasi alam kasi alam niyo sa totoo lang, kung oobserbahan niyo rin yung mga baguhan, ay nako, mga palaban din sila at may mga ganda din na ino-offer. So nagkataon lang, ito kasi mga to, front runner. Pero kasi yung mga baguhan, ay nako, may mga tinatago silang ganda. So isa-isa ko na nga silang hinahalungkat at nakikita ko na talaga, oh my gosh, naluloka ako kay Iligan na lang eh, sobrang ganda din ng bata. At saka, Diyos ko, si Bohol, oh my gosh, nakakaloka din. So good luck, good luck talaga. Anyway, so malalaman natin nga in the future kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona. So yon. At para naman sa sumunod na chika, ito nga, pumutok ang balita. Mister Nawat, bagong National Director ng Miss Universe Thailand. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dito, syempre nagulat ako ng bonggang-bongga, di ba? So, hindi ako makapaniwala. Pero nandoon na totoo nga, totoo nga na si Mister Nawat ang owner na ngayon ng bagong Miss Universe Thailand. So, nakapirma siya dito ng kontratas. Ang nakalagay kasi, ano, nineteen, uh, uh, kasi dito sixty-eight years na eh, sixty-eight to seventy-two. So, ibig sabihin four years. So, magi-start yung contract niya is this year hanggang sa two thousand ano, two thousand twenty-eight kung hindi ako nagkakamali. So, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. So, mag-i-start siya this year or next year. So, wala pa siyang ibinibigay na pahayag. Pero sa nasagap kong chismis, charot. So, yun yung sabi na siya nga daw ang hawak ngayon ng bagong Miss Universe Thailand. So, abangan natin kung ano ang magiging eksena dito ni Mister Nawat. Diyos ko Lord. Sabi ng ganon, di ba? You have to closer to your enemy. Pero mukhang eto na. Binili niya na yung katapat niya, <laughs> di ba? Diyos ko Lord. Pero ang ting, ano, ah, maraming pang mga pasabog ngayon ang Miss Universe Thailand. And then abangan natin kung eto nga ba ay talagang magwo-work ng todo-todo na ngayon ay si Mister Nawat ang may hawak. And then looking forward tayo kung ano ang ipapakita ni Mister Nawat dito. So, sobrang excited ako. Pero isa lang ang alam ko, kakabog ang Miss Universe Thailand sa pagdating sa production. So, yon ang abangan natin kung ano yung mga pasabog, ano yung mga eksena, at syempre, ano nang mangyayari doon sa Miss Grand Inter-, ah, sa Miss Grand Thailand, di ba? So, ano ba? Nakakaloka. <laughs> Windang ako ng bonggang-bongga. Pero syempre, abangan natin yung mga eksena nila. And then, ayun nga. So, ano na nangyari dito kay Kumpoy, ang dating may aang may hawak ng Miss Universe Thailand to, uh, Miss Universe Thailand na hinawakan ng pitong taon. So, ang sabi ni Kunpoy, congratulations. Uh, change is natural thing. We are proud of that we have done. Oo, kumbaga, happy naman daw siya kung ano naman daw yung natapos at nagawa niya. And then, we do it with love. Uh-huh. Let's keep going. O, di ba? Napaka-professional ni Kunpoy. Isa siyang beauty queen dati dito sa Thailand. And then, ayan na nga. So, masaya naman siguro siya. Sabi ni Kunpoy, ay okay lang sa kanya. So, yan. Ganun talaga. Pero ang alam ko, si Kunpoy ay may hawak din siyang mga pageant. So, baka doon siya magpo-focus. Kasi kanya kasi yung Miss Thailand. Siya yon, yung kanyang may ha-, siya may hawak noon. So, ang Miss Thailand, hindi ko alam kung saan lalaban. Eh, baka magmi-Miss International na lang siya. Charot! So, yan. Ay, nako, ganyan talaga yung buhay at ganyan talaga sila dito. Kapag gusto ka nilang palitan, anytime, plak, oh, sige, goodbye. And parang wala kayong pinagsamahan. Sa totoo lang, ganyan yung mga eksena ng mga yan. Kaya, Ay nako, nakaka-stress. Pero sige lang, laban lang. And then let's see kung anong magagawa ni Mister Nawat dito sa Miss Universe Thailand for twenty twenty-five. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.